What's up guys? Dito muna tayo sa dagat. Ano? Tingin-tingin muna tayo dito ng mga isda. Ano to? Limango. Ah. Yun oh, may mga alimango guys oh. Yun guys oh. Guys oh. Natin. Comment nga kayo guys kung anong crab to. Sobrang rami nila. Ito oh. Ano, tumpok-tumpok sila. No. Tumpok. Comment kayo guys kung anong crab to. Nila. Ito lang yan sa Himagaan. Tingin muna tayo dito ng isda. Laki, grabe. Grabe, ganda. Isda. Isda. Tayo dito kung anong mga isda dito. Yun ang mga isda guys. Oh. Muna tayo sa, yun oh, sobrang rami ng isda. Balikan natin yung mga alimango. Comment kayo guys kung alam niyo yun. Ano? Ano, sobrang rami nila guys. Oh. Ano ba oh? Grabe. Ganda. Kada dapat mo dyan meron yung makukuha ka. Sobrang rami. Comment tayo tubig. Ano? Comment kayo guys. Ang cute nila. Ano? Pakawalan natin sila. Kasi mamamatay lang yan. Comment kayo guys kapag alam nyo ang tawag doon sa alimango. Dito lang yung sa Himagaan. Sobrang ganda ng view guys. Sobrang ganda solid. Sobrang ganda solid guys. Dagat muna tayo guys. Isda. Tingnan natin dito. Kuha tayo ng isda. Wala ng mga limango.
Dito sa magaan guys. Muna tayo ng alimango. Wala muna tayo sa ating backyard. Dito muna tayo sa dagat. Yan o. Manghuli muna tayo ng mga isda. Ito. Sabi daw kinakain to guys. Yan o. Kinakain ba to? Balak ko ilagay ito sa aquarium kaso baka mamatay. Sa alat kasi to eh. Tingin-tingin muna tayo dito guys. Ano to? Ito oh. Mga isda yun oh. Magalaw. Kasing kulay sila ng lupa. Yun oh, nagsisilabasa naman yung mga crab. Doon naman tayo sa kabila. Yun oh, maraming isda. Doon naman tayo sa kabila. Tingin-tingin lang tayo dito guys. Dito oh. Sobrang rami ng isda oh. Yun oh. Grabe. Sobrang rami guys oh. Yun oh, nagsitatakbuhan. Grabe yun oh. Liliit. Mga tilapia. Yun oh. Yun oh, grabe. Mga tilapia guys. Doon tayo sa kabila. Yun oh. Yung mga gumagalaw sa tubig. Huli muna tayo isda. Huh, alimango pala to guys. Yun oh. Yun oh. Ha, ito. Sakit. Doon ka sa... Ano, kinakain ba to? Ah, lumalaban siya guys. Kunin muna natin. Yan o. Aray ko. Yan o. Lumalaban siya guys. Kunin muna natin. Ang tapang. Break natin ah. Tapang guys. Guys, sobrang rami. Doon tayo sa kabila. Sobrang rami isda guys. Oh. Doon tayo sa kabila. Wala na yung mga alimango. Yun o. Grabe. Marami ng alimango oh. Ito oh. Nangkalin natin. Puno ito ng alimango guys. Lagyan natin ng tubig. Ayan o. Tingnan nyo. Sobrang rami niya no. Yun o.
Mm, grabe. Ang cute. Sarap paglaruan. Pero babalik natin to. Baka lang mamatay. You know. Sobrang init guys. Dito lang to sa Himagaan. Tayo. Balik na tayo doon sa gilid. You know. You know, grabe yung crab oh. Nakalinya sila. You know. Tara, takbuhin natin. You know. Ayun, nagsitaguan sila. Ito yung isa oh. <laughs> Grabe. Ganda. Tara, balik na tayo guys. Ay. Ganda ng view. Solid guys. So guys, manguha tayo ng mga crab, you know. Sobrang rami. You know, tumpok-tumpok yan. May tawag dyan sa inyo guys. Nakakuha ko ng malaki. Anong tawag dyan sa inyo? Comment nga kayo kung alam niyo yan. You know. Iso mo nga, grabe. You know. Grabe. You know. Sobrang rami guys. Tara, punta natin. You know, grabe. Sobrang rami. You know. Grabe. You know. Grabe, tumpok-tumpok sila. Nakakahingal pala. You know, doon naman tayo sa kabila. You know. You know, grabe.
Ang ganda. Ito. Ito mo. Lagyan natin tubig guys. Inuulam ba to guys? Kung inuulam to, kukunin namin to lahat. Kainin namin. Kung hindi, babalik na lang namin. Ano. Yun naman guys, oh. Ito naman guys. Nakakuha tayo guys ng jumbo. Ano? Kinakain ba to? <laughs> Joke lang. Joke lang. Hindi ka.